Hello guys! Kamusta kayo? So guys, um, kakauwi lang namin for today and uh, kakatapos ko lang maligo. So napaka-fresh ko na ngayon. Then, um, anong tawag dito? So, meron tayong uh, bagong gift uh, mula sa mula kay Mary's Collection, sa mula sa Mary's Collection kila Mama Mary and Papan. This is um Zara. Uh, Zara Duterte or Zara Geronimo. Okay, so thank you so much for this, Mama Mary and Papa, for a wonderful uh, Zara gift from from Zara, from Mary's Collection. So, maya na natin to i-unboxing. So, thank you so much for this, Mama Mary. And Love Explosion, a layer, a layering of Red Zara Temptation and Rose Gourmand Special Edition Perfume, Zara. Ayan. So, perfume to guys. Napakabango. So, this is um eighty milliliters. eighty milliliters. Okay. So, napakabango nito. Meron din kay meron din kay Reyna nito. So, meron kami isa-isa. Thank you so much, Mama Mary. Ang bango nito sa sobrang ang bango. My God, pag mayaman.
Magkaba,
Okay. So, thank you so much for this, Mama Mary. I love it so much. Sobrang love it. Sobrang nagustuhan ko talaga. Nung naamoy ko to, sobrang bango talaga niya. Grabe. So, kailangan kong tipirin to. Kailangan aabot to ng isang taon, no? Kailangan isang taon to. So, explosion. So, dahan-dahanin natin kasi baka sasabog siya. So, kailangan umabot to ng isang taon. So, dapat mag-spray isang beses lang. So, thank you so much for this, Mama Mary. And I have a new t-shirt. So, thank you so much for this. This is a white t-shirt kasi ang dami ko ng black. So, ayan, this is, um, ito naman, ang brand nito is Bow. Uh, B O W W. So, this is a bow. Ayan. Then, this is uh, Zara. Ayan. So, this is another shoe wear. Tadang! Ganda. Actually, si Mama Mary nakakita nito. Siya yung nakapili. Tapos, bigla na lang akong tinawag. No? Tapos, uh, pinatry niya sa akin. Eh, nagustuhan ko naman kasi sobrang ganda. Kakaiba yung style niya. I mean, para siyang pang unisex. Pwede pang girl, pang girl, boy, bakla, tomboy. So, tingnan yung ganda. Oh. Ganda siya. No? Tapos, meron pa siyang mga design, design. Para siyang pang soldier. Ganda, oh. Zara. Oh, di ba? Love it. Ah.
Oh my God. So, kailangan kong ingatan to. Kailangan kong, um, syempre pag uwi ng Pilipinas, kailangan kong itago ito. Kailangan kong ilagay ito sa kaban. So, hindi ko to pwedeng suotin. Dapat ko itago habang buhay. No, dapat ingatan to ng bongga. My God. So, dapat ingatan. So, try natin suotin. Wait lang. Okay. Try kong suotin, guys. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ah. Tingnan niyo, guys. Ang ganda. Diba? Oh. Diba ganda? Ah. Diba? Thank you so much, Mary's Collection. Thank you, Mama Mary, Papang. Thank you. Sobrang nagustuhan ko po. <laughs> Marang, marang, maraming maraming salamat. Oh my God. Ang dami ko ng, ang dami ko ng shotware. Oh my God, ang ganda. Sobrang ganda. So this is a Zara. Zara Duterte and Zara Geronimo. Okay, thank you, ma'am.